Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isang emosyonal na post ang ibinahagi ni Claudine Barretto sa kanyang Instagram nitong linggo, kung saan ibinunyag niya ang sinapit ng kanyang kaibigan na muntik nang maging biktima ng isang umano'y fake adoption scam na kinasasangkutan ng isang nagngangalang Teresita Cruz. My heart is broken. My friend and her partner were expecting to bring home a three-week-old baby boy today, but all of a sudden, the person changed their mind. If only the baby boy could have stayed with his parents, he would have had a beautiful and loving future. Ani Claudine sa kanyang I G post. Pero ang mas nakabigla ay ang pagkakasangkot ng pera sa transaksyon, limang libong piso ang ipinadala umano kay Teresita Cruz via GCash, kahit sinasabing legal at may involvement pa raw ng isang D S W D social worker. Sa comment section, muling nagbabala si Claudine. Ang alam nila legal lahat. May D S W D social worker pa, interview pa sa kanila, modus pala. Orphanage daw kaya nagtiwala, kaya please be vigilant sa mga ganong modus. Children should never be sold. Ayon kay Claudine, modus operandi ito ng nagpapanggap na orphanage o taga D S W D para manloko. Sa ngayon, wala pang kumpletong pagkakakilanlan kay Teresita Cruz, pero giit ni Claudine, pinapahanap na kita sa N B I and C I D G. Kung sino nakakakilala, D M niyo po ako kasi wanted siya. Sa dami ng fake adoption schemes ngayon, sapat ba ang regulasyon ng D S W D at batas para protektahan ang mga nais mag-ampon at higit sa lahat, ang mga bata?